Alam niyo ba na sa kasalukuyan ay tinatangka at pinagdedebatihan sa Kongreso na ipasa ang isang batas para gawing legal dito sa Pilipinas ang diborsyo? Kung hindi pa, ay nararapat lamang na tutukan natin ang usaping ito at ipanalangin na mabigo ang mga mambabatas na nagsusulong nito. Sa halip na pagtibayin ng pamilya ay ito pa ang binibigyan ng prioridad ng mga mambabatas natin. Maraming isyu na dapat talakayin, ngunit ito pa ang binigyan nila ng importansya. Kaya naman sa pagtatanghal ngayong araw, aking ihahatid sa inyo kung ano ang saloobin ni Padre Pio patungkol sa kasal at diborsyo. Yan ang inyong alamin at tutukan. Nakilala si Padre Pio sa kanyang matinding pananaw sa kasal at pamilya. Naniniwala siya na ang kasal ay isang sakramento at na ito ay sinadya upang maging isang panghabang buhay na pangako sa pagitan ng dalawang tao. Naniniwala rin siya na ang diborsyo ay isang mabigat na kasalanan at ito ay isang landas na humahantong sa walang hanggang kapahamakan. Ayon kay Padre Pio, ang kasal ay isang pagsasama sa pagitan ng dalawang tao na pinagpala ng Diyos at ito ay isang panghabang buhay na pangako. Naniniwala siya na ang kasal ay hindi lamang isang kontrata sa pagitan ng dalawang tao, ngunit isang sakramento na sinadya upang maging simbolo ng pag-ibig ng Diyos para sa sangkatauhan. Kilala si Padre Pio na napakahigpit sa kanyang pananaw sa kasal at diborsyo. Naniniwala siya na ang anumang pagtatangka na buwagin ang kasal ay isang mabigat na kasalanan at ito ay isang landas na hahantong sa walang hanggang kapahamakan. Madalas niyang sabihin sa mga mag-asawa na lumalapit sa kanya na nagtatangka ng annulment o diborsyo na sila ay gumagawa ng isang malaking pagkakamali at na sila ay nanganganib sa kanilang walang hanggang kaligtasan. Sa isang pagkakataon, isang babae ang pumunta kay Padre Pio upang humingi ng annulment sa kanyang asawa. Sinabi sa kanya ni Padre Pio na kailangan niyang isara ang kanyang sarili sa katahimikan ng pananalangin at maililigtas niya ang kanyang kasal. Sinabi rin niya sa kanya na ang diborsyo ay ang pasaporte sa impyerno.
Ang pananaw ni Padre Pio sa kasal at diborsyo ay nag-uugat sa kanyang matibay na pananampalatayang Katoliko at sa kanyang pag-unawa sa sakramento ng kasal. Naniniwala siya na ang kasal ay isang sagradong institusyon na nilalayong maging panghabang buhay na pangako sa pagitan ng dalawang tao at ang anumang pagtatangka na buwagin ito ay isang matinding kasalanan. Pag sinabi niyang sa pagitan ng dalawang tao, siyempre ibig sabihin niya isang babae, isang lalaki, sapagkat yan ang kasal na makadiyos. Kapansin-pansin na ang mga pananaw ni Padre Pio sa kasal at diborsyo ay hindi natatangi sa kanya, ngunit naaayon sa mga turo ng Simbahang Katoliko. Itinuturo ng Simbahang Katoliko na ang kasal ay isang sakramento na nilalayong maging panghabang buhay na pangako sa pagitan ng dalawang tao at ang diborsyo ay hindi isang opsyon. May bukod tanging lugar sa puso ni Padre Pio ang malaking pamilya. Sinabi niya na ang pag-aasawa ay para sa mga bata at gaya ng sinabi ng Biblia, ang mga anak ay kaloob ng Panginoon. Ang magandang pag-asa niya para sa pagsasama ng mga mag-asawa ay mabibiyayaan sila ng mga anak upang punan ang lupa at ang paraiso. Di tinatanggap ni Padre Pio ang sinumang may layuning iwasang magkaanak. Di niya sila binibigyan ng absolusyon o pagpapatawad sa loob ng kumpisalan. Minsan ay sinabi niya sa isang tao, "Naway huwag mahulog sa iyo ang paghihiganti ng Panginoon." At sinabi niya sa iba, "Nang nagpakasal ka, nagpasya ang Diyos kung gaanong karaming anak ang dapat niyang ibigay sa iyo." Ilan sa mga kasalanang labis na ikinagagalit ni Padre Pio ay ang mga kasalanan laban sa pagiging ina, ang limitasyon ng mga pamilya, ang mga kasalanan laban sa buhay, pagbumura, kalapastanganan, pagsisinungaling, paninirang puri, at ang iskandalo ng pagbibihis ng malaswa. Ayaw ni Padre Pio na lumihis sa tradisyonal na doktrinang Katoliko. Si Padre Pio ay may pang-araw-araw na ritual. Araw-araw ay binibigkas niya ang panalangin sa Sagradong Puso ni Jesus na iniaalay niya para sa mga hangarin ng lahat na nagtitiwala sa kanyang mga panalangin. Meron na po akong bidyong inilabas tungkol sa paboritong nobenang ito ni Padre Pio. Mangyaring panoorin po ninyo muli. Sa katunayan, maraming tao ang humihiling sa kanya para sa pamamagitan para sa mahihirap na layunin. Kasama sa kanila sina Giovanni at Paula Siena, isang mag-asawang pinangakuan niya ng 9 na anak.
Nagsimula ang lahat noong dekada 20 or in the 1920s sa San Giovanni Rotondo kung saan nakatira si Padre Pio. Nakilala ni Giovanni Siena ang mistikong Cappuccino sa unang pagkakataon noong 1928, 1928, sa okasyon ng kanyang unang banal na komunyon. Si Giovanni ay 8 taong gulang noon. Pagkatapos magtrabaho sa mga minahan at pagkatapos ay nagtrabaho bilang isang guro at isang mamamahayag, napunta siya sa ospital na itinatag ni Padre Pio, ang Casa Sollievo della Sofferenza o tahanan para sa kaginhawahan ng pagdurusa. Doon niya muling nadatnan ang paring Cappuccino. Noong panahong iyon, si Paolo, ang kanyang magiging asawa, isang 21 taong gulang na dalaga, ay regular na bumibisita sa magiging santo dahil naninirahan din siya sa San Giovanni Rotondo. Bilang patotoo sa kalaunan, laking pasasalamat niya sa pamamagitan ni Padre Pio na gumaling ang kanyang depresyon, gayon din ang malubhang problema niya sa baga. Palibhasa'y kumbinsido na ang kanyang bokasyon ay makapag-asawa, humingi ng payo ang dalaga kay Padre Pio isang araw. Ano ang iyong pinakamalalim na pagnanasa? Tanong nito sa kanya bilang sagot. Sinagot niya si Paula na gusto niyang bumuo ng pamilya, na mahal niya ang mga bata at pinangarap niyang magkaroon ng mga ito. Kaya't ipagdasal natin na payagan ka ng mabuting Panginoon na makilala ang isang mabuting binata, anya ng mistiko. Binigyan niya siya ng ilang payo. Magkumpisal ng regular at tumanggap ng komunyon araw-araw. Pagkaraan ng ilang panahon, napansin ni Paula na ang isang lalaking nagngangalang Giovanni ay tila interesadong-interesado sa kanya. Paminsan-minsan ay nagsasalubong ang landas nila sa grupo ni Padre Pio. Pagkatapos ng ilang buwan, nagpasya silang magpakasal. Sa oras na ito, napagkasunduan nilang magdasal ng magkasama araw-araw na ipinagkatiwala sa Diyos ang kanilang magiging kasal. Noong ika-27 ng Agosto 1950 or August 27, 1950, sa isang misa na ipinagdiwang ng alas 5 ng umaga, binasbasan ng magiging santo ang kanilang kasal. Madamdaming inulit ni Padre Pio ang hiling na ito sa pagtatapos ng misa. Naway maging masaya kayo, naway maging masaya kayo, naway maging masaya kayo.
Nung ilang buwan pa lamang silang kasal, nalaman nila Paolo at Giovanni na hindi sila magkakaanak dahil nagkapansan si Paola sa pagkabaog. Nangako si Padre Pio na ngayon ay nagpapayo sa kanila bilang mag-asawa na ipagdarasal niya sila araw-araw sa pamamagitan ng panalangin sa Sagradong Puso ni Jesus. Sinabi niya kay Giovanni na magsasalaysay ng kwento sa kanyang aklat na Il mio amico Padre Pio, my friend Padre Pio, sabi sa librong iyon, sinabi ni Padre Pio, makikita mo, magkakaroon ka ng maraming mga anak tulad ng mga koro ng mga anghel. Anong ibig sabihin? Ibig sabihin siyam. Hindi nagtagal noong ika-24 ng Hulyo, 1951, July 24, 1951, isang sanggol na babae ang isinilang. Ngunit ang kanilang bagong silang na anak na babae ay agad na nagkasakit ng malubha. Ayon sa mga doktor, wala na siyang pag-asang mabuhay. Ang mag-asawa na nalungkot ay humingi kay Padre Pio na ipagdasal ang kanilang anak na babae mula sa kanyang kamatayan. Kaagad silang panatag ng praile na hindi mamamatay ang bata at talagang mabubuhay siya ng mahabang panahon. At ayun, gumaling nga ang bata. Pagkatapos ng himalang ito, mas naging malapit sina Giovanni at Paola kay Padre Pio hanggang sa kanyang kamatayan noong 1968 or 1968. Pumupunta sila sa kanya para mangumpisal at nananalangin kasama niya. Palagi silang humihingi ng payo sa kanya tungkol sa kanilang pagsasama, sa pag-aaral ng kanilang siyam na anak at sa kanilang mga problema sa araw-araw. Napakapalad na mag-asawang ito, ano po? Sa kalaunan ay sasabihin ni Paula, pagkatapos ng 60 taon ng pagsasama, masasabi kong naging mabisa ang reseta ni Padre Pio. Ano yon? Ang nobena o panalangin sa Sagradong Puso ni Jesus. Mahal namin ni Giovanni ang isa't isa gaya noong araw. Ano ang mapupulot natin sa pagtatanghal ngayong araw? Unang-una, nararapat na ilagay ang Diyos sa gitna ng ugnayan ng magkasintahan at sa malaon sa pagsasama bilang mag-asawa. Alamin muna ang isa't isa bago magpakasal. Yung tinatawag na long courtship sa Ingles o ika nga o mahabang pagliligawan upang makilala ng magkasintahan ang isa't isa ng lubusan. Kaya dapat ay pinag-iisipan ito ng mabuti para hindi magkaproblema sa hinaharap, di dapat minamadali. Pangalawa ay turuan at ihanda sa tamang pananaw ang mga kabataan ayon sa turo ng simbahan. Pairalin ang pagiging makadiyos sa pamamagitan ng pananalangin, lalong-lalo na ng pagdarasal ng rosaryo.
Mapanganib ang ating panahon, maraming tukso at magiging sandigan natin ang debosyon sa mahal na Birheng Maria. Alalahanin natin ang mensaheng iniwan sa atin ni Sister Lucia, ang tagakita o visionaryo sa Fatima. Anong sinabi niya? Ang huling labanan sa pagitan ng Panginoon at ng paghahari ni Satanas ay tungkol sa kasal at pamilya. Huwag matakot, idinagdag niya, dahil ang sino mang kumikilos para sa kabanalan ng kasal at pamilya ay palaging ipaglalaban at sasalungat sa lahat ng paraan. Dahil ito ang mapagpasyang usapin. At pagkatapos ay nagtapos siya. Gayon paman, dinurog na ng mahal na Birhen ang ulo nito. Kaya mga kapanalig, huwag magkibit-balikat at huwag tayong patitinag. Sa halip ay labanan natin ang isinusulong na batas na ito sa Kongreso. Patuloy tayong magrosaryo at isama natin sila sa ating mga intensyon. At dito po tayo nagtatapos ang ating pagtatanghal ngayong araw na sana'y marami kayong nakapulot na aral. At bago po kayo lisanin, mangyaring huwag niyong kalimutang mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na mga bagong tagapanood, mangyaring pindutin ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa mga hinaharap na mga pagtatanghal dito sa Ang Tinig ni Padre Pio. Suportahan din kami sa pamamagitan ng paglahok sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Pindutin lang ang buton sa taas upang malaman ang mga detalye ng paglahok. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo ng buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At sa padadalan po din namin kayo ng binasbasang larawan o binasbasang medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash, via bank transfer o kaya sa aming GCash number. At hanggang dito na lang po tayo at magpapaalam na po ako sa inyo hanggang sa muli po nating pagkikita. Naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.